Mama, bakit kailangan mo pang mag-asawa uli? Masaya naman tayo kahit wala na si Papa at... Akala mo lang yon, Mirasol, malungkot na wika ni Seni. Oo nga't pinipilit kong maging masaya kapag kaharap ko kayo. Pero sa mga gabi ng aking pag-iisa, palagi akong umiiyak. Naaalala ko ang papa mo sa loob ng may 23 taon, nasanay na ako na palagi siyang kasama, karamay, kasalo sa lahat ng bagay. Bahagya nang pumiyok ang tinig ng biyuda sa pagkakataong iyon. At sa umaga kailangan kong tikisin ang sarili ko, ang huwag magmukmok dahil ayokong makita niyong magkakapatid na nanghihina na ako. Pero nang makilala ko si Pablo, muling nagkaroon ng sigla ang buhay ko. Muli kong naramdaman ang masarap talaga sa pakiramdam ang may kasalo at karamay sa lahat ng bagay. Nakita ko sa kanya ang mga katangian ng papa mo. Mabait, maalalahanin, iyon bang tila laging nakahandang gawin ang lahat para ako'y protektahan. Mirasol anak, unawain mo naman si mama ha. Gusto ko pa rin lumigaya at alam kung saan man naroon ang papa mo, hindi siya magagalit na nagmahal akong muli. Kaya sana maunawaan mo na ako. Hindi nakakibo si Mirasol. All their life naging mabuting ina sa kanila si Seni at wala silang hiniling na magkakapatid na hindi ibinigay ng babae. Kahit nang mamatay ang kanilang ama, naging mabuting ina pa rin sa kanila ang byuda at hindi nagpamalas ng kahinaan. Ngayon humihiling si Seni, nakikiusap, umaamot ng konting kaligayahan na malaon na nitong hindi nadarama. Ipagkakait ba niya? Sige ho, payag na akong mag-asawa na kayo basta mabait ha. Saka ang pamilya niya dapat ay mabait din. Huwag kang mag-alala, mabait si Pablo, pati na ang tatlo niyang anak. Kapag nakilala mo sila, tiyak na magugustuhan mo rin sila. Sana nga, nahiling na lang ni Mirasol sa sarili. Bagamat umasa si Mirasol na mabuti nga ang pamilya ni Pablo, hindi pa rin ganap ang palagay ang kanyang kalooban. Pakiwari talaga niya ay magbabago na ang buhay nilang mag-ina sa pagdating sa buhay nila ng mga asawang kauri ng kanyang ina. At sa malas ay tama siya sa kanyang kutob. Dahil sa unang pagtapak pa lang nina Pablo at ang tatlo nitong anak na sina Kit, Elaine at Faye sa malaking bahay nila, naramdaman agad ni Mirasol ang paglaganap ng kakaibang aura sa paligid. Wow, ang laki pala ng bahay nila Papa. Nakangising wika ni Kit habang umiikot ang paningin sa kabuuan ng magarang sala na napapalamutian ng mamahaling gamit at makabagong kasangkapan. Oo nga, Kuya Kit, ang sarap namang tumira sa bahay na ito. At Tito Seni, may sarili ba kaming kwarto ni Faye? Gusto ko yung may aircon ha. Wika ni Elaine na malambing pang yumakap sa byuda. Ah, tila napapahiyang napasulyap si Seni sa tahimik lang na si Mirasol. Merong aircon ang kwarto ni Mirasol, pero yung maipagagamit ko sa inyo ni Faye wala pa. Pero huwag kang mag-alala, palalagyan ko. Ay ano ba yan? Biglang nanulis ang nguso ni Elaine at nagpapadyak pa. Lalong nakadama ng pagkairita si Mirasol sa nakitang arte ng bagong stepsister. Don't worry, sandali lang naman iyon eh. Oo nga naman, Elaine. Biglang sumabat si Kit na kahit na masasabing gwapo at macho, mukha namang salbahe ang bukas ng mukha, lalo pa at nakangisi ito habang pasulyap-sulyap kay Mirasol.
Huwag ka ngang maarte, nakakahiya naman kina Tita Sena at Mirasol. Saka pilyo pang kumindat ang lalaki sa kanya. Hindi tuloy napigilan ni Mirasol na mapairap dito, bagamat sinikap niyang huwag mahalata ng ibang naron. Pakialamero ka talaga. Asik ni Eileen sa nakatatandang kapatid. Saka bakit ako mahihiya? Ngayong kasal na sina Tita Sena at Papa. May karapatan na tayo sa malaking bahay na ito, ano? Aba, konjugal na nila ito. Lalong pumait ang panlasa ni Mirasol. Pakiwari niya hindi pa man ay naglalabas na ng totoong kulay ang babaeng kahit na maganda ay mukha namang kontrabida sa sine. Ah, mama, aakyat na ho muna ako. Hindi nakatiis na paalam niya sa ina. Baka ho gising na sa Senny at Henrik. Nagyayaya sila na pumunta kami sa plaza eh. Sige, iha. Nagbabalisa namang wika ni Senny. Hindi na siya nag-abalang magpaalam sa mag-ama kasi hodang masabihan siyang bastos ng mga ito. Tutal na una naman ang magpakita ng kagaspangan ng ugali si Elaine habang si Kit ay tila binabastos siya ng mga titig na may kalakip na pagnanasa. Mukhang hindi kami gusto ng anak mo ah. Naulinigan ni Mirasol ang sinabing iyon ni Pablo, pero hindi na lang siya lumingon at tinuloy ang pag-akyat sa hagdan. Nasusuka siya sa hanging nalalanghap sa sala nila. At tama ang hinala ni Mirasol, sa unang pagkakataon pa lang ay nakita niyang mag-anak. Walang dalang maganda para sa kanilang magkakapatid ang mga ito. Walang buting ibubunga ang pagtira ng mga ito sa bahay nila. Cindy, bakit ka umiiyak? Nagtatakang tanong ni Mirasol nang makitang mugto ang mga mata ng bunsong kapatid habang nakaupo sa unang baitang ng hagdan. Ate Buma, buti dumating ka. Si Ate Elaine kasi pinalabas ako sa kwarto ko. Ano? Bakit daw? Hindi pa man ay umuusok na sa inis ang kanyang ilong. Mainit daw kasi sa silid niya dahil wala pang aircon. Kaya doon na raw muna siya sa silid ko. Mahikbi-hikbing wika ng batang 10 taon pa lang edad. Doon na lang daw ako sa silid mo matutulog. Tutal naman daw ay magkapatid tayo. Ano? Malditang ina. Halika nga. Gigil na inakay niya ang kapatid at tinungo nila ang silid nito. Elaine, buksan mo nga itong pinto. Kinalabog niya ang pinto. Ano ba? Bakit ba ang ingay-ingay mo? Natutulog ako. Galit na wika ni Elaine nang buksan ang pinto. Abat, lalong nairita si Mirasol nang makitang kontoda nighties pang stepsister at mukhang bagong gising na nga. Bakit mo pinalabas ng silid niya si Cindy ha? Alam mo ba kung saan ko siya dinatnan? Sa puno ng hagdan at umiiyak. Anong oras na? 12:00 na. Hindi pa rin tulog ang bata dahil inagawan mo ng higaan at silid. Aba, sino ba naman ang may sabi sa kanya na huwag matulog? Sabi ko naman sa kanya ay sa silid mo matulog ah. Nakapamewang pa ito nang sumagot. Ang kaso nga, ngayon lang ako dumating. Isa pa, anong karapatan mo na agawan ng silid ng kapatid ko? Ang kapal naman ng mukha mo. Abat, hoy, anong karapatan mo na sabihan ako ng ganyan ha? Nakalimutan mo na ba? Kasal na sina Papa at ang mama mo, kaya may karapatan na kami sa bahay nito. Gagawin namin ang gusto namin at wala kang magagawa. Ah, ganun. Pag buong bangis niyang sinalakay ng sampal at sabunot ang stepsister.
Ay ano ba? Masakit. Bitawan mo nga ako. Nagpilit namang makawala at makalaban si Elaine pero malakas siya. Pinalakas ng ngitngit at galit sa mag-anak na nanggugul sa bahay at sa buhay nila. Nagawa niyang makubabawan ang babae. Ano ba yan? Tama na yan. Nang heto at napalabas na ng silid ang mag-asawang Pablo at Sene. Mirasol, tama na yan. Ano ba? Kandaiyak namang awat ni Sene sa anak. Hindi. Papatayin ko ang infanta iyan. Napakasama niya. Lalong naging mabangis ang pananalakay ni Mirasol. Aray papa, tulungan mo ako. Iyak ni Elaine. Tama na sabi. Noon namagitan si Pablo at sa mas tamang salita ay kumampi sa anak. Isang malakas na paghila sa kanyang buhok ang ginawa ng lalaki. Sinundan ng malakas na sampal. Balandra siya sa dingding. Mirasol, napasigaw naman si Sena at akmang dadaluhan siya. Huwag mo siyang lapitan. Huwag mong tulungan para madala. Ngunit naging maagap si Pablo sa pagpigil sa braso ng asawa. Pablo ang anak ko. Tama na yan. Itong tandaan mo ha. Gigil na bumaling sa kanya ang lalaki. Mag-asawa na kami ng mama mo at kung may balak kang apihin ang mga anak ko, ang laitin sila dahil mahirap lang kami. Ay at hindi kasing yaman niyo. Basta huwag mo nang ituloy. Hindi ako papayag. Dahil may karapatan na rin ako sa bahay na ito. Akin na rin ang bahay na ito at may karapatan akong patirahin dito ang mga anak ko. Nangingitngit sa galit ang kalooban ni Mirasol. Ngunit masakit na masakit pa ang kanyang pisngi. Dumudugo pa ang gilid ng mga labi at kumikirot ang anit. Napaiyak na lang siya sa ngitngit. Lalo siyang nangitngit nang makitang walang nagawa si Sene. Nang hilahin na ni Pablo pabalik sa silid. Habang si Elaine ay ngingisi-ngising tinalikuran silang magkapatid at tila nakaloloko pang inilak ang pinto ng silid ni Cindy. Ate, may dugo ka sa bibig. Nag-aalalang lumapit sa kanya si Cindy. Wala ito. Marahas niyang pinahid ang luha at nagpilit na ampatin ang mga luha. Hindi siya dapat makita ng kapatid na umiiyak. Isang talunan. Baka lalong manghina ang loob ng mga ito at tuluyang maapi ng mag-anak na intruder at oportunista. Halika na, doon ka na lang sa silid ko ha. Mabuti nga pala yun para may kasama ka ano. Oo nga. Hindi lang iyon ang pagkakataong nagkasagupa sila ni Elaine at lalong naging maldita. Minsan ay inabutan naman ni Mirasol na binabatukan nito ang binatalyong si Henrix na 14 pa lang ang edad. Ang tanga-tanga mo talaga, no? Gago ka. Sabay batok ng babae dito. Hoy, napabilis ang hakbang ni Mirasol na kauuwi lang galing sa school. Bakit mo binabatukan ang kapatid ko? Ikinubli niya ang sariling katawan ng binatilyo at gigil na hinarap ang babae. Ah, nagtatanong ka, bakit hindi mo alamin ang magaling na lalaking iyan? Nahuli ko siyang binubusuhan si Faye habang naliligo. Ano? Napalingon siya kay Henrik. Totoo ba iyon, ha? Ate, hindi. Naparaan lang ako sa tapat ng banyo. Bigla namang lumabas si Faye na nakatapi lang ng tuwalya. Nagulat siya sa akin at nalaglag ang tapis. Kasalanan ko ba naman iyon? Sinungaling ka. Kaya nagulat si Faye nakita niyang nakasilip ka sa pinto. Hindi totoo yan, ate. Hindi naman ako ganun. Saka ang layo ng pinto ng banyo sa dinaraanan ko.
Oo, naniniwala ako. Hoy, huwag mong pagbibintangan ang kapatid ko ha. Iyang kapatid mo ang burara. Dapat ba namang lumabas siya ng banyo na nakatapis lang? Bakit hindi na lang siya magbihis sa loob? Saka huwag na huwag mo ngang kakantiin ang kapatid ko ha. Wala kang kadala-dala ano. Ba't akala mo ba'y natatakot ako sa'yo ha? Ha? Akala mo ba'y uurungan kita kahit bubuin pa ako ng tatay mo ha? Namaywang pa siya. Sige, subukan mo akong kantiin, hamon niya. Ganon, sandali. Pagkuway nagmamartsan tumalikod si Elaine nang magbalik ay kasama na si Pablo. Ayan papa, sabi niya hindi mo raw siya kaya. Hindi raw siya natatakot sa'yo. Wala raw pwedeng makapanakit sa kanilang magkakapatid sa bahay na ito. Ganon, sumingasing si Pablo. Ikaw wala kang kadala-dala ha. Pagkuway akmang lalapit sa kanyang aming. Sige, bigla niyang ilabas ang balisong na binili niya sa isang kaklaseng kasapi sa fraternity. Subukan mo nili akong saktan. Papatayin kita. Ha? Nagulat si Pablo nang tutukan niya ng patalim na anyong natakot. Alam mo bang kahit pitik ay hindi nagawa sa akin ng papa ko nung buhay pa siya? Ikaw balak mo pa akong gawing punching bag, hindi maaari. Ang tagpong iyon ang inabutan ni Sene. Mirasol, ano ba yan? Itigil mo yan. Sa kanya ito nagalit. Pero nang malaman ang nangyari, napaiyak na lang ang byuda. Pagpasyensyahan mo na lang sila anak. Galing kasi sila sa mahirap na pamilya kaya sensitive. Wika pa nito. Sensitive? Sa lahat naman ng sensitive, sila yata ang walang pakiramdam. Manhid sa damdamin ng iba. Mama, ano ka ba? Hindi mo ba nakikita kung paano kaming nahihirapang magkakapatid na pakisamahan ng mag-anak na yan na parang mga langaw na nakatungtong sa kalabaw? Sina Sandy at Henrik, ilang beses na nilang sinasaktan, lalo na si Kit. Tama bang si Henrik niya ipalinis ang kanyang sapatos? Anak, mama, kapag hindi mo sila pinatira sa ibang bahay, I swear darating ang sandaling mapapatay ko sila. Hindi ako papayag na lapastanganin nila ang bahay na ito. At saktan ng mga kapatid ko. Lalaban ako ng patayan. Napaiyak na lang si Sene dahil tila naiipit ito sa nag-uumpugang bato. Pero ang kalbaryo ni Mirasol ay nakatakdang madagdagan ng mas malala pang sitwasyon na nagtutulak sa kanya sa impyerno. Anong ginagawa mo rito sa silid ko? Gulat na napabangon si Mirasol nang biglang pumasok sa kanyang silid si Kit. Malamlam ang mga mata at nangangamoy ang hininga sa alak. Ah, wala lang. Makikipagkwentuhan sana ako sa iyo eh. Nakangisi na itong humakbang palapit sa kanyang kama. Ano? Bigla siyang napaigpa pababa ng kama. Lumayas ka nga rito. Pero huli na, nadama na siya ng lalaki. Ay, nagwala siya, nangalmot, pinagsusuntok ito at tangkang daganan siya. Abat, napiko ng lalaki. Isang malakas na suntok sa kanyang sikmura ang pinakawalan, pagkuway isang sampal ang nagpatulig sa kanyang tenga. Ah, nagdilim ang paningin ni Mirasol. Hindi na niya alam kung ano ang sumunod na pangyayari. Kung gaano katagal siya nakatulog, hindi na niya alam. Ah, nanlaki ang mga mata niya nang magisnan ng dugo ang katawan ng lalaki sa kanyang tabi. Oh my God, Kit, Kit! Agad niya itong nakilala dahil nakadapa Paharap sa kanya ang mukha nito. Nanlaki pa rin ang mga matang pinakatitigan niyang stepbrother. Ngunit nakapikit na ito, anyong wala ng buhay habang sa likod sa mismong tapat ng puso ay nakabaon ang mahigpit na kalahati ng talim ng punyal na iyon. No, no, hindi niya malaman kung anong gagawin o ang iisipan man lang. Gimbal na gimbal ang kanyang utak, pati na ang kalooban. Tila nawiwindang ang buo niyang pagkatao. Parang ayaw gumana ng kanyang isip. Saklolo. Ah, napasinghap siya nang biglang umungol ang lalaki. Tulungan mo ako. Anas nito nang mamulatan siya ng mga matang pilit iminumulat. Mirasol, para mo ng awa. Tulungan mo ako. Ayoko pang mamatay. Anong gagawin ko? Kahit nagigimbal pa rin ay nagawa niyang itanong. Ano man ang mangyari, ano man ang binalak nitong masamang gawin sa kanya kanina, hindi na iyon mahalaga. Sa nakikita niyang anyo nito ngayon na nakalawit ang isang paa sa hukay, gagawa pa rin umiral ng konsensya ng dalaga. Hugutin mo ang patalim, nahihirapan ako. Hindi ako makahinga. Ha? Napatitig siya sa puluhan ng mahabang punyal. Para mo ng awa, hugutin mo. Oo, oo. Kahit nanginginig ang buong katawan ng mga kamay, umakma siyang huhugutin ang punyal sa likod nito. Pumulandit ang mas masaganang dugo nang mabunot niya ang punyal. Ay! Napasigaw siya nang pumulandit sa kanyang mukha ang dugong iyon. Anong nangyari? Oh my God, ang anak ko. Napalingon siya sa pinagmulan ng gimbal na tinig na iyon. Nakatayo sa pinto si Pablo, ang kanyang stepdad sa tabi nito ay ang kanyang inang si Seni, habang sa likod ay ang dalawa pang kapatid ni Kit na sina Eileen at Faith. Kuya Kit, halos sabay na sambit ng gimbal na tinig ng magkapatid. Anong ginawa mo sa anak ko? Anong gagawin ko sa kanya? Wala, hindi ako ang... Nabiling na sa sampal ang mukha ni Mirasol nang makalapit agad sa kanya si Pablo at bigwasan siya ng mag-asawang sampal. Huwag, napatili naman si Sena at agad inawat ang asawa. Huwag mong saktan ang anak ko. Pagkuway iniharang nito ang sarili sa anak para hindi na masundan ang pananakit nito sa kanya. Umalis ka riyan. Ngunit animo papel ang nahinawi nito ang babae at muling sinalakay si Mirasol. Halika, papatayin din kita. Saka walang pakundangang sinikmuraan nito ang dalaga. Napaluhod siya sapo ang sikmura. Nagdidilim ang kanyang paningin sa sobrang sakit. Huwag, maawa ka sa anak ko, huwag. Walang tinangka ni Sene na bigyan siya ng protection. Umalis ka riyan. Ngunit maging ito ay nabigwasan ng malaking kamao ng lalaki. Pagkuway muli nitong sinugod si Mirasol at sunod-sunod na sampal sa bunot at tadyak ang ibinigay sa kanya. Sa sobrang hirap at sakit, tuluyan na siyang nawalan ng mama. Mama, sambit niya nang mabanaag ang luha ang mukha ng ina bago tuluyang magdilim ang kanyang paningin. Anak ko, awang-awa na kinalong nito ang lungayngay na dalaga. I'm sorry, I'm sorry.